Hello guys, good morning. Ngayong umaga ay napakalamig. Kaya nga naisipan ni Kuya Ran na magluto ng kape. Kaping, kaping bigas. Ganito lang guys, oh. Guys, ang kaping bigas. Sarap na kape. Pakuluan ng ilang minuto. Lumabas ang pinakang pait. Okay na guys. Ito guys, ang kaping bigas. Sarap inumin. Lalo na kung malamig ang panahon. Gamit tayo guys, dalawang baso. Dalawang baso ang aking nagawang kape. Sarap guys. Kahit i-try nyo guys. Sunog muna kayo ng bigas. Pag sunog na, lagyan nyo ng tubig kahit dalawang baso. Pag nalagyan nyo ng tubig, pakuluin nyo siya. Salamat guys. Try nyo lang guys. Masarap. Napakasarap.